Ayan guys, oh. Ang Ciken Joy. Ayan.
Ketchup ka ba?
Tikman natin ang kanyang Ciken Joy. Kung malasa ba.
Ah, masarap yan pa. Sakto lang. May tayong kanin.
Anong lasa? Okay ba?
Wala. Ano na yan, di ba?
<laughs> Tapos may nag-ano sa ano natin.
How's the jogging?
Kanina, nagkuha siya ng kuwan. Mababalik tayo doon.
Hindi na, dito na tayo daan. Pauwi.
Paano yung chicken niya masarap? Masarap ang chicken?
Mm.
Ako kahit wala nang ano guys, sarsa, masarap.
Masarap.
Kahit wala nang sarsa, masarap.
Kasama ko niya.
Hmm? Ayan guys, oh.
Sana all, mahal. Sana all.
Ayan, kasama ko si Jeff, kasama ko si, ano ba to? Si John Paul, tsaka si, ano, nagutom sa paglalakad mula airport.
Si John Paul.
Ayan. Honest review lang tayo guys, ha. Masarap siya. Hindi ako gumamit ng mga ano.
Na sa akin.
Kaya parang balik-balik.
Kumusta ano dyan po yung ano sa lasa?
Kain ka pa dyan, Paul? Kain na?
Putok-batok?
Kakahilo.
Nahihilo ka?
Bakit?
Ang taba eh.
Mataba?
Ang taba.
Hindi ka?
Ano, kuha ka ng kanin, ng ano, ng manok. Hindi ko maubos.
Hello.
Nabusog si Jampol.
Ito ang sabaw.
Yun na.
Sabaw lang, hindi naman kumakain ito.
Baboy din yan.
Kaya nga, sabaw lang.
Hindi ka nakain baboy?
Naumay sa ulam.
Kita, tikman niyo.
Sarap na.
Sarap. Kuha ka ng manok kung ano.
Sige.
Tikman natin yung pares niya. Baboy.
Maamoy. Ang dami kumakain ito.
May amoy. Ang lalaki naman nito. Batok talaga.
Nakalim ko.
Mataba nga, no?
Ate, di mo, iharap sa'yo yan?
Ayaw nila guys mag ano, ipaharap yung kanilang mga face ba. Bahala sila. Basta ako nag-enjoy ako.
Ate, oh.
Alam dito sa Diwata, papicture ko.
Ayan, ketchup, oh.
Ang sarap eh.
Masarap din. Huwag mo lang anuhan.
Masarap nga.
Kaya kumuha dun sa baw, oh. Minsan.
Masarap yung ano, masarap din yung pares guys, maanghang.
Sabaw.
Eh kasi nga ano, depende pala sa panlasa na gusto mo may maanghang.
Ate.
Diyan yung mga ano nila oh.
Sabaw, gusto mo? Kumain ka na?
Sulit ba ang ano? Sulit ba ang inyong paglalakad?
Sasabihin dyan po, tara, kain tayo sa Mang Inasal.
Hindi. Ano rin? Ang bag ko. Wala bang libreng tubig dito?
Wala lang ako. Puro coke. Puro coke lang.
Kain ka pa. Ano lang yun?
Sabi, bilisan mo kumain. Kung lang yung manok mo, hindi pa nababawasan.
Tulungan ninyo ako.
Wala ka lang.
Ayaw nila akong tulungan guys, oh. Pwede ba itong i-take out?
Oo naman.
Pwede na.
Ayan ang plastic mo.
Balot mo.
Plato.
Balutin mo ako. <laughs> Magsisyaron tayo.